Yan, good morning mga kalaboy. Ah, ito, ito na naman tayo. Babaka sakaling may mahuli. Aga pa. Na alas singko. Yan. Yung lambat namin, taan. Yung tawag na taan. Baka swertehin. May pangulam. Ito na naman buhay sa laot mga kalaboy. Yan yung Camotes. Ito yung Pilar. Yun yung Ormoc. Ito. Isabel. Isabel Leyte. Ah, di ba? Gwapo yung mangingisda natin yan. Kitang-kita na. Ha?
Nabagay sa ilaw.
Yung salmon? Yan, lulusong na si Michael. Michael Jackson.
Ah, ito mga palaboy, kinuha na namin ang pukot.
Ah.
Kasi umaga na.
<laughs> Wala, tumal mga kalaboy. Matumal yung huli. Ganyan talaga yung buhay mangingisda. Hindi lahat ng uh, panahon maraming huli.
Ito ang bato, pundo sa pukot.
Hmm. Yan yung nagsisilbing ano, pabigat.
Bigat.
Para yung
Kuway ito eh. Pila ka buok.
<laughs> mahirap mga kalaboy pag walang huli. Yan. Isa pa.
Ito mga kalaboy oh.
Yan oh.
Ito lang ang nahuli namin. Mga ilang piraso.
Yan mga kalaboy. Matumal talaga ngayon sa panahon ngayon. Rumaragaak mga kalaboy.
Ah, ano ba ho ay?
<laughs> Haman. Sis. Bisag na sobra kada kadamo ilang kuha, wa nakalimtan na.
Ah, ako na to kabuk, napura, ako katorse kabuk, ika-kinse na sini. Wow, makita eh.
Ah, grabe po. Kano sa mga gahapon?
Adlaw.
More ni gitaan nanging adlaw kinse uli na yun.
Ano ba ba sa
Aw sa kakuanan, tanan.
ano?
Ayos do pang ulam mga kalaboy.
Isang kilo lang.
Hmm. Ito lang mga kalaboy oh.
Ito lang nahuli namin.
Ito lang nahuli namin.
Isang kilo. Wala?
Wala na. Yan mga kalaboy, yan yung manumano na pag ano mga kalaboy. Oh. Yan. Yung, yung pangabit. At saka si Michael Jackson malakas talaga dyan. Yun yung tawag na kabit mga kalaboy, manumano. Paisa-isa.
Ang hirap ng buhay.
Oh, ganun talaga kahirap ng buhay mga isda mga kalaboy.
Masakit gilid.
Oh. Kala nyo lang madali pero mahirap. Yan oh. Grabe talaga ang kisaw oh.
Grabe oh.
Yung mga kalaboy oh. Yan.
Ito naman oh.
Oh.
Tumutoy sa ano, saranggat.
<laughs> Saranggat mga kalaboy. Yan pumunta <laughs> sumususo.
Sumususo sa didi.
<laughs> Hindi lang saranggat.
Kalaboy, oh. Fresh na fresh talaga. Oh, yan na naman mga kalaboy. Grabe talaga, oh.
Ay, namatay na pulak!
Sus! <laughs> Wala.
Woohoo! Mga kalaboy, pulak.
Nakabitaw mga kalaboy. Swerte. Swerte siya, swerte. <laughs> Wala. Cukik lah.
Oh. Sayang. Wala.
Buhi.
Kalaboy, oh.
Yan mga kalaboy, oh.
Madali lang.
Lumaragaak. Yan mga kalaboy, oh. Yun, oh.
Maliit.
Maliit. Maliit na tamarong mga kalaboy.
Bago pa lang lumabas sa
Diyan.
ano, taguan ka ng
Ano?
tamarong.
<laughs>
Ha? Ah. Uh, okay na ko eh.
Nadako na na eh.
So kalaboy, dumidi naman oh.
Ayan, oh, malaki mga kalaboy, oh. <laughs>
Yung ang ano, pinakamagaling sa lahat pag dumidi.
Yan mga kalaboy.
Na.
Buhi.
Wa pa eh.
Nadugay mga kalaboy, oh.
Dugay. Naghanap ko ng dumidi. La. Woo!
Ah, napulak mo ka.
Putol? Putol? Maghanda tayo ng ating pangalmusal. Nagutom na yung mangingisda. Yan o. Ganyan yung paraan sa pagsindi, pagsalaot. Gamit ang lumboy na may tabako. Tapos yung anong niyog, balat. O, di ba? Yan si Michael Jackson mga kalaboy, pagmasdan nyo siya. Talagang napaka madiskarte sa buhay. <laughs> Umusok-usok na mga kalaboy. Ganyan lang yung paraan
Para makakain.
para makakain. Eh, kung gusto nyo naman lahat uh, kinilaw, okay naman. Pero siyempre, gusto rin mag-ihaw eh. Oh, yan oh. Yan oh.
Ito, da, lagay natin sa ano, apoy.
Oh. Lagay sa apoy ng oh, nag-aapoy na balat ng niyog.
Oo. Para makakain tayo ng maaga. Kasi nagutom na ako.
<laughs> Gutom na si Michael. Luto na. Ah, bilis no? Ganyan pala kabilis. Yan mga kalaboy. Oh. Paraan ng pag-ihaw ng isda. Luto na yung isa mga kalaboy. Yan. Ganito ka presko yung sa laot.
Hmm, fire, kill. Yan mga kalaboy. Almusal muna tayo kasi napagod na si Michael eh.
Maligo muna ako bago kumain.
<laughs> Tampisaw muna daw. <laughs> Nakakatakot pag sa laot mga kalaboy, di mo alam yung ano eh. Ito si Michael, ano eh. Yan yung ulam natin, oh, may kinilaw tayo. Inihaw. Yan ang kapag napaka-fresh.
Oh, tapos na ako ligo. Kumain na tayo.
Kaya na lang mga kalaboy.
Nagkabusog na ako. Yun.
Arangkada na naman.
Arangkada ng tamarong. Eh, tamarong, Tagalog.
Tamarong pa rin oh.
Tamarong.
<laughs>
Ito, sinugba.
Yan.
Pinaghirapan ko. Kahit mainit at nakagutom. Para lang makakain.
Mm.
Diba?
Sug sugba sa laot.
Yummy. Tapos ito pa, kinilaw.
Oh, yan mga kalaboy, kinilaw.
Masarap to.
Mm.
Ah, yummy.
Shoutout pala kay Ate Bernhard Hoffman sa Germany. Salamat sa always pag-support eh. Ito ay itong video ay alay para sa iyo. Dias re. Kill. Dias re pod.
Masun ulit.
Nguli.
Lang ako.
Ano mga kalaboy oh.
Masarap to kasi presko pa. Fresh na fresh.
Walang katulad.
Mga katulad, kahit ano, ito lang ang masarap. Isda.
<laughs> Isdang tamar.
Isdang tamarong. Tapos kilawin.
Bawd ay gapon kil. Bawd gapon. Gapon bawd.
Tangkapan.
Ito na ito na kuan.
Ara diha.
Baldi.
Laom. Ara sa Ang imong
Ano ba?
Ito
Yeah.
fish.
iapin ko.
Fish. Yara marapati oy.
Kanan ba kay kuno sirang?
Mm. Fire.
Anong isda yan? Ari ay. Ari pa oh.
Mm.
Anong klaseng isda yan?
Ano to?
Fish.
Galunggong, galunggong.
Kuan.
Tamaring.
Tamari.
Tagpila man kilo ani noy?
Tamarin daw.
Tagpilang kilo sana?
Napay ka.
one fifty lang.
Magkuan ka.
Mm.
Magpalit ko sa kilo.
Ano mapay gasolina.
Hamay ito. Ko.
Ano ito?
Pwede magagmay.
Sabihin mo magmay.
Kuan.
Okay.
Kaon na dito.
Nakatatag ako ng siring ka.
Pangpaksiw.
Paksiw. Ano kuan sa dagat gani nga ito mga sa tubig sa dagat nga lata na.
Lo. Lo.
Dito ang Bisaya. Suso na sige tigbang isda.
Hindi na nga mo kuan.
Dugay ra na ganing gilabay na ganing gipangkuan sa kuya.
Jim to nagagmay.
Kobaw.
One star.
Sige ba og kuan sa <clears throat> dagat.